Hello mga Papa, what's up? Kaconvoy King FafaBench is back. <laughs> Ayan. So, shout out po sa lahat mga Papa, ano? Wala pa tayong mega love shout out. So, mega love shout out muna sa lahat ng viewers, sa lahat ng subscribers, sa lahat ng followers. So, sa mga hindi pa po nakakapag-follow sa ating Facebook, Facebook page natin, Kaconvoy King FafaBench. At dito naman po sa ating YouTube channel ay Kaconvoy King FafaBench. Ganon din po, ano? So, lagi po tayong um, like lang po natin para po lagi tayong ma-notify sa bawat ano natin, sa bawat bago nating upload na video. Kaya kung pwede, click nyo lang yung notification bell or thank you. <laughs> Salamat mga papa. So, ang topic natin ngayon ay pwede bang mag-drive? Pwede bang mag-drive kapag nawala yung ating tacho card? Ayan. <laughs> So, may, nadang, may nagtanong kasi sa akin mga papa. May mga tropa nagtanong sa akin uh, sa ano yata siya, sa Cyprus yata siya. Cyprus? Ay, hindi, hindi. Saan ba to? Basta somewhere in Europe pa rin. <laughs> Nalimutan ko kung nasaan siya, hindi ko maalala. Uh, so, nagtanong siya sa akin. Sabi niya sa akin, um, FafaBench, sabi niya, nawala kasi ang taco ko. Nawala kasi yung tacho card ko, sabi niya sa akin. Ngayon, uh, nai-report ko na sa manager ko, sa disponent namin. Nai-report ko na sa disponent namin na ang tacho card ko ay nawala. Tapos ngayon, pinabiyahe pa rin niya ako kahit nawala na yung, yung tacho card ko. Ah, uh, pwede ba yun? Sabi niya sa akin. Ayan. So, ito na yung kasagutan ng tanong mo, Papa. Ano? Gagawan ko na to ng vlog. Ayan. So, honestly, bawal po talaga mag-drive ng walang tako. Ayan. Bawal na bawal po yan. Bawal mag-drive niyan. Pero, meron po yang exemption. Kagaya ng po nangyari kay Buddy, kay Papa na nasa ay, Siberia, Siberia. <laughs> Ayan. Nasa Siberia. Ayan, kagaya sa kanya na ang kanyang tacho card ay nawala. So, ibig sabihin, exemption po yon. Kasi may tacho card nga siya, kaso nga nawala. Ngayon, pinabiyahe daw siya ng kanyang manager. So, ang tanong, pwede ba? Pwede bang mag-drive ng ganon? So, ang, tan ang sagot po dyan ay pwede. Pwedeng, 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 pwede po mga papa ang mag-drive ng, ng walang tako dahil ang tacho card mo ay nawala. So, pwedeng pwede po yan within fifteen days. Simula fifteen, simula nitong araw na to na nawala ang tacho card mo, pwede kang mag-drive within fifteen days. Mm-mm. Pwede kang mag-drive within fifteen days. Ayan. So, ngayon, Yung within fifteen days na yan, kailangan lang meron kang proof. Meron kang proof na ikaw ay nag-drive, na ikaw ay nagtrabaho. Dapat meron kang proof if, if ever or in case na ikaw ay makontrol ng mga pulis. Pag nakontrol ka ng mga pulis at hahanapan ka ng mga proof na ikaw eh wala kang tacho card, katunayan na wala talaga, dapat meron kang proof. So ang proof po niya na kailangan mo, na kailangan ng mga pulis na isubmit mo sa kanila ay yung manual. Yung manual, um, tawag dito, magmamanual ka. Ikaw mismo ang magmanual. Mm-mm. So kaya nga po lagi tayong merong, saan ba yan? Kaya lagi po tayong meron nito. Kailangan ito mga papa, tatlo. Tatlo, tapos halimbawa, itong isa, itong isa ay gagamitin mo, dapat meron tayong naka-reserve lagi na dalawa. Ayan, ito po yung tacho paper natin. Dapat may naka-reserve nito na dalawa. Hindi pwede ang isa. Dapat dalawa. Kasi violation din to pag nahanap ng pagkahinanapan ka ng pulis nito tapos isa lang may papakita mo, violation din yan. Hanapin ng pulis sa yan. Bakit isa lang? Di ba ang rules dalawa? Ayan. So, importante po na lagi tayong merong ganito. Dahil dito po tayo gagawa ng manual. So, ang, ang paggagawa po ng manual nito, at uh, kung, kung talagang totally wala kang tacho card, wala kang tacho machine, at nasira or nabali ang tacho card mo, nasira ang tacho machine mo, dito po tayo gagawa. Uh, next, uh, sa mga next video po natin dito tayo gagawa. Ituturo ko po sa inyo kung paano mag-manual. So ngayon, yun po yung proof na kailangan ng pulis, na kailangan mong gumawa ng manual. So kung wala kang maisasubmit, kung wala kang maipapakita sa kanya ng manual, simula nung araw na yun na, na, na nawala ang tacho mo, na nagtrabaho ka, hanggang sa ikaw ay nakontrol, wala kang maipakita sa pulis, mm, sana hindi kayo ma-deport kung kayo ay matiyempuhan ng pulis. Malaking kaso po yan, malaking violation yan. So ngayon, ituturo ko po sa inyo mga papa, no, kung ano ang dapat gawin. So, let's go! So, ganun po mga papa ang gawin ninyo, ano? Ah, dahil una, ah, magbigin muna po kayo. Yan. Yan, entry driver one. Tapos, begin country. Tapos, i-okay mo lang po yan. Ayan. For example, nasa Sweden ako ngayon. Yan, okay mo lang yan mga papa. So, nakabigin ka na. Yan, nakapag-begin country ka na. Ngayon, ang gagawin mo naman dyan, after mo makapag-begin country, dito ka naman ngayon pupunta sa print out. So, wala siyang ibang lalabas ng print out. Wala siyang driver one, driver two. So, diretso na po siya sa print out vehicle. So, i-print out lang po natin yan. Ayan.
Ngayon, tapos, huwag kang lang maglalagay ng U T C. I-no mo lang po yan. Okay. Yan, lalabas na yung printout natin. Ayan. So, ipapakita ko po sa inyo ito kung ano po ang dapat gawin. Ayan, i-back menu na natin siya. So, yun lang mga papa. Tara, let's go! So, ayan mga papa, ano? Um, sa likod po, ito na po yung print, print out natin. So, sa likod po ng print out natin, itaob nyo po yung inyong print out na papel. Sa likod po niyan ay makikita ninyo itong mga ito. Medyo malabo nga lang sa mga, sa mga medyo may ano na sa mata, pwede na po kayong gumamit ng salamin. Medyo malabo po kasi yan. Kahit anong papel po yan, malabo po talagang nakalagay sa likod. Pero makikita nyo po yan. Ayan. Sa likod ng print out papers natin ay meron tayong makikitang ganyan. Meron siyang diagram. Ayan, kompleto po sa details yan. Meron siyang diagram. Diagram po ang tawag dyan. So nakalagay po dito, pipill upan nyo po ito, kagaya nito. Ayan. Unang-una, isulat ninyo dito ang inyong pangalan. Pangalan, importante po yan. Tapos next, ito, card number. Card number. Importante po mga papa, no, yung inyong tacho card, dapat alam ninyo o kaya meron kayong picture niyan na kung sakaling ma mawala ang card ninyo, ay alam ninyo kung ano yung number ng card. Isusulat nyo po siya dyan. Tapos registered number, kasunod yung inyong truck number, isulat nyo dyan. Truck number. Tapos ito naman kasunod ay yung two. Yung two, wag nyo na munang sulatan. Kasi hindi naman ninyo alam kung saan magtatapos yung inyong buong shift sa maghapon. Tsaka na lang yan, nyo na lang yan sulatan pagkatapos na yung shift ninyo maghapon. Kung saan kayo nagtapos, kung saan kayo nag-in-country, dyan ninyo ilalagay. Tapos ito naman siya, nakalagay dyan, from. So itong from na to, sulatan ninyo kung anong bansa kayo nag-begin. Nag-begin country, kung anong bansa kayo. Yan. Tapos next niyan ay yung date, yung petsa. Yung petsa ngayon, uh, for example, uh, June six, two thousand twenty-four. Isulat nyo po ng buong details yan. Tapos ang huli ay yung signature. Ayan, yung signature. Pipirmahan nyo po sa hulihan yan. So, ganun po yun mga papa, no? Kailangan fill upan nyo po yan. Although na andun na po yung ibang details niyan doon sa printout ninyo, importante pa rin na ilagay ninyo lahat ng details ninyo dyan sa mga nakasulat na yan. So, ngayon, dito naman tayo sa diagram niya. Sa diagram naman tayo. So, tayo kanina ay nagbigin tayo ng, ng one thirty-seven ng hapon, thirteen thirty-seven. So, itong, Diagram, guguhitan natin to tungkol sa na, naman doon sa ating activities, tungkol sa naging trabaho natin. So dito sa thirteen, tayo ay nag-start sa, sa resting time. Resting time ng thirteen hundred. So itong thirteen hundred, thirteen thirty-seven, ayan, guguhitan nyo lang yan ng konti. Tapos, konti lang yan siya, ilalamp-, ilalampas mo siya sa ter-, sa thirty. Kasi bawat guhit na yan, thirty minutes yan. Lalampas mo siya ng konti doon sa thirty. Tapos itaas mo siya doon sa other works. Ayan. For example, nag-other works ka ng five, five minutes, guhitan mo lang siya ng kapiraso. Tapos, nag-drive ka na. Ayan. Nag-drive ka na. So, itapat mo siya doon sa driving. For example, nag-drive ka hanggang sixteen hundred. Hanggang sixteen hundred, nag-drive ka. Oh. Nag-drive ka ng two hours mahigit lang. Tapos, ngayon, nag-break ka ng fifteen minutes. Nung nag-break ka ng fifteen minutes, ibaba mo siya doon sa break mo ng fifteen minutes. So, ibig sabihin ng fifteen minutes, kalahati lang siya ng gu-, ng blank na yan, ng kwadrado na yan. Kasi thirty minutes yan, mga bawat guhit yan, thirty minutes po yan. Tapos, nung nakapag-break ka na ng fifteen minutes, itaas mo ulit siya doon sa driving. Itaas mo ulit siya doon sa driving at nag-drive ka ulit hanggang, hanggang eighteen hundred. Nag-drive ka ulit ng two hours ng eighteen hundred. So, pagdating mo dito sa eighteen hundred, ibababa mo naman siya. Ibababa mo naman siya doon sa resting time mo, sa rest mode mo. Dahil ikaw ay magbe-break ng thirty minutes para makompleto mo yung forty-five minutes. So, after ng thirty minutes na driving mo, iangat mo ulit siya doon sa driving. Doon sa driving mo. Ngayon, kung gusto mo mag-drive hanggang four hours, so, bibilangin mo siya. Diretso. one, two, three, four. So, nagtapos ka ng, tapos, after mong mag-drive ng four hours, yan, four hours, nagtapos ka na ngayon sa, ano mo, sa, kasi nakapag-drive ka na ng almost nine hours na. So, ngayon, pwede mo siyang ilagay sa rest. Pwede mo siyang ilagay sa rest. Pagka-rest mo, dire, guguhitan mo na yan siya ng, yung resting time mo, guhitan mo na yan siya ng mahaba, diretso. Diretso na po yan hanggang doon sa kinabukasan ng shift mo ulit. Ganun po ang paggawa ng manual. Magdadiagram po kayo. Ito po yung legal na legal po yan mga papa ha. Legal yan. Ito po yung turo ng kung paano gumawa ng manual. For example, uh, uh, yung taco ninyo ay nawala nga, or kaya naman sira yung taco machine ninyo. Ayan, ganyan po ang paggawa ng diagram para pag kayo, kayo po ay nakontrol ng pulis, pwede nyong ipakita yan na kayo ay nagre-record. So, ibig sabihin, alam ng pulis kung ano ang ginagawa ninyo at kung ano yung rules. So, importante po yan na matutuhan na natin kung paano gumawa ng diagram.
So, let's go ulit. Tara, let's mga papa, tuloy ulit natin. Ayan, so, ngayon, um, itong guhit na to, ito sa resting time natin. Ayan, yan, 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 yung resting time natin. So, yung dulo po niyan, sa para na po yan sa kinabukasan. Kung anong oras ka mag-umpisa ng kinabukasan, for example, mag-umpisa ka ng seven, dito ka naman mag-umpisa sa alas siyete ng umaga. Ganon din po yung guhit niyan, guhit, guhit, guhit. So, pag dito ka naman nagtapos, dito mo na idudugtong. Dito mo na yan siya idudugtong sa baba. O, halimbawa, dito sa taas, ang haba ng ginuhit mo dyan, idudugtong mo naman yan siya ngayon dito sa baba. Kasi po, ito pong buong diagram na to, ito po yung trabaho mo within twenty-four hours. Ayan, within twenty-four hours po yan, yung diagram na yan. So, yun nga po mga papa, uh, kailangan natin patunayan sa mga pulis at uh, kailangan uh, bukod dun sa pag-report natin dun sa manager natin na nawala ang ating taco, pwede din po kayong mag-report kaagad kung meron kayong makitang control or mga pulis na, na nakatambay, pwede rin po kayong mag-report sa mga pulis na sabihin ninyo gumawa ka ng diagram kasi ang taco mo ay nawala. Ang tacho card mo ay nawala. So, ganun po ang gawin ninyo. So, tara, let's papa, tara! So, mga papa, naituro ko na sa inyo kung paano ang mag-manual. Ayan. Importante po yan. Yung tinuro ko na yan sa inyo, importante yan. Mahalaga, mahalaga at mahalaga po yan. Dahil, kung kayo ay makontrol ng pulis at hahanapin sa inyo yan at sasabihin sa'yo, patunayan mo sa akin na talagang nawala talaga ang iyong tacho card. Ayan. Bibilangin ng pulis yan. Titingnan ng pulis doon mismo sa tacho machine mo kung ikaw ay kailan ka nag-drive without tacho card. Makikita nila yan. Sisipsipin nila yung machine mo. Makikita nila kung kailan ka nag-drive nang wala kang tacho. So, kailangan that day na ikaw ay mag-umpisang magtrabaho or mag-drive, gumawa ka na ng manual. Mag-print out ka na, gumawa ka na ng manual. Dahil yun talaga ang pinaka-proof. Gumawa ka na at that time. Mm. Kailangan makagawa ka na nun. So, ang mga pulis kasi dito sa Europe, mga papa, no, mautak, matalino yan sila. Once na ikaw ay nagsabi na ang tacho card mo ay nawala, patunayan mo talaga. Talagang patunayan mo na yan talaga ay nawala. Patunayan mo. Dahil once na sila ay maghalughog sa truck mo, buong gamit, lahat ng gamit niyan, tatanggalin nila yan lahat. Lahat ng laman ng truck mo, tatanggalin nila yan isa-isa.
Ang mahirap lang doon, ikaw din mismo mag-isa ang magbabalik. Sila ang magtatanggal niyan, isa-isa nila yan. Andun ka lang sa baba, nakatingin sa kanila, ang hawak mo lang, cellphone mo lang, tsaka pitaka mo. Yun lang. Yun lang ang pa- pahahawak sa'yo. Tapos, lahat yan, tatanggalin na nila. Pagkatapos nun, tsaka, tsaka mo ibalik. Ikaw lang din mag-isa ang magbabalik niyan. So, patunayan mo talaga sa kanila na ang tacho card mo ay nawala. Dahil once na nakita nila ang tacho card mo na naandyan lang din pala sa'yo, mm, makakasuhan ka din. So, patunayan mo sa kanila na talagang hindi mo talaga alam, kaya gumawa ka ng ganon, na nawala talaga. Ganon. Dahil ang mga pulis uh, dito sa Europe, nagdududa yan sila kung ano yung, kung ikaw ay nagsasabi ng totoo. Pag ikaw ay nakitaan na ikaw ay nagsisinungaling at uh, napansin lang na nagsisinungaling ka, hahalughugin ng mga yan ang truck mo. So, once na na-declare mo na nawala, as in talaga, patunayan mo na or panindigan mo na na talaga ang tacho card mo ay nawala. So, ganun yun mga papa, no? So, yun lang mga papa, and hayaan nyo sa susunod ng mga video natin. Magtanong lang po kayo, comments down below kung ano itatanong nyo at gagawan po natin yan ng content. Yan. Thank you mga papa. Maraming salamat and God bless. Maraming salamat sa support ng ating channel and page. So, be like and follow and share. Thank you. So mga papa, muntik ko na makalimutan. <laughs> Eh, habol ko. Ayan. So, after po ng ano ninyo, ng uh, diagram ninyo at nakagawa na kayo ng activities ninyo maghapon by manual. So, after po nun, mag-in-country na po kayo. Mag-in-country po kayo. Huwag nyo pong kakalimutan ha. Mag-in-country kayo sa tacho, sa tacho machine ninyo. Ganun din po ang proseso. Uh, punta lang kayo doon sa driver one, tapos in-country. After ninyo mag-in-country, tsaka naman kayo mag-print out. Mag-print out po ulit kayo para makita doon sa, sa system ng tacho, makita kung kailan kayo nag-begin country at kung kailan kayo nag-in country. Tapos yung likod ng diagram ninyo, yung likod ng papel na pinag-print out ninyo doon sa unang print out nung kayo ay nag-begin, tsaka ninyo ilagay yung two kung saang bansa kayo nagtapos ng inyong trabaho. So yun lang mga papa, uh, buti naalala ko. <laughs> Sige, enjoy and God bless. Ingat sa mga biyahe.